Paano natin tinatalikuran yung kasalanan? three sixty degrees ba? Hindi. Kasi pag three sixty, kung saan ka nakaharap, pag umikot ka na ganun, babalik ka din dun sa dati mo. Ang repentance, ang, ang paghingi ng uh, tawad sincerely sa puso natin ay pagtalikod, one eighty degrees. Tatalikuran mo na talaga yan. Sa Romans six twenty-three nakalagay, sa Tagalog to ah. Sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan, ngunit ang walang bayad na kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. Yung ibang tumanggap sa inyo, sana uh, magtuloy-tuloy tayo, sana isa puso natin yon at magbasa din tayo at makinig sa Bible para uh, hindi natin danasin yon. At ganun din, syempre, kung mahal natin yung mga mahal natin sa buhay, sana eventually, in the future, makatanggap din sila gaya ng pagtanggap nyo. Kilala ako ng mga matagal ko na ditong na-handle. Hindi ako mahigpit na coach, di ba? Hindi ako mahigpit na instructor, alam niyan. Pero ngayon, dahil nga gusto ko matuto kayong lahat, ayoko nang may mabugbog sa inyo, kung gusto ko kayo mambubugbog, hindi, joke lang. Gusto ko kayo mananalo, gusto ko makinig kayong lahat para mabilis kayo matuto, lalo na yung mga bago. Paano tayo matututo kung harutan kayo ng harutan? May matututunan ba kayo pag nagharutan kayo? Hindi pa kayo pinapasuntok, suntukan kayo ng suntukan sa gilid. Paano yun? Sa susunod na next time na may nakita akong ganun, push up twenty ah. Hindi, totoo to. Kasi ayoko na ang ano eh. Sayang naman yung punta ko dito. Sayang naman yung pagtuturo namin ni Coach Leo kung hindi kayo nakikinig. Nagsasayang lang tayo dito ng pagod. Pare-parehas. Okay? Makinig tayo. Pag may nagsasalita, nagsasalita si Coach Leo, may tinuturo, makinig. Hindi yung may nagmi-mitts dito, may nag-i-sparring doon, hindi ganun. Okay, makinig ha. Focus tayo para matutunan nyo. Angat, bitaw. Okay, hindi ganito. Wala akong makikitang ganyan. Okay, pwede front kick, pero side kick ganito. Okay? Papalapit pa lang yung kalaban, maka-counter nyo na agad siya. Ang tawag doon counter, kahit kayo nauuna. Hindi ibig sabihin ng counter, hihintayin nyo muna kalaban nyo na umatake bago kayo ka-counter. Pwede kayong kumounter nang hindi pa siya nakaka-atake. Pasugod pa lang siya, na-counter ko na agad siya. Ini-intercept nyo na agad yung opensa niya. Gamit opensa nyo. Okay? Pasugod pa lang si Coach Leo. Okay? Pasugod pa lang. Pang. Okay? Uh, abante, Coach Leo. Pang. Okay? Pa-side. Okay? Go. Pang. Okay? Katawan. Okay? Angat. Push. Okay? Nakikita niyo pa ako from here. Angat. Push.
Okay? I- ginaganon ko ha. Angat dito. Hindi ko sinasabing ganito ha. Hindi ganito. May ganyan. Ako, gumagamit ako ng ganyan side kick. Pero ang, gina- ang inaano natin ngayon, angat, push. Okay? Nakaganon ka lang. Ready. Angat, push. Okay? Kung kaliwete ka, angat, push. Naka-cover pa rin to ha. Kahit, kahit sabayan kayo na sipa, may cover kayo. Okay? Hindi pwede, ayoko nang, hindi kayo tay, hindi kayo taekwondo. Ah, pang, pang, pang. Hindi ganun ha. Ta, taas, go. Taas, taas. Go. Good. Go. Kita niyo yun? Hindi pa ako kasi. Tendency niyan pag ganyang, ganyang edad nyo, alam nyo, gigil saan? Gigil saan? Suntok. Wushu nagiging boxing. Kasi gigil ka makasuntok eh. Eh paano ka susuntok kung papalapit ka pa lang, sinidekick ka na? Ano mas mahaba? Paa o kamay? Oh. Sino mauuna? Paa o kamay?
Paano ng loob ng kalaban?
Good. Good. Kamay, kamay, kamay. Good. Good.
Wala, yung Wushu talaga si Wushu.
Go. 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 Tara, tara. Next, next, next. Hindi, hindi, hindi nagkakamali eh. Hindi nagkakamali kasi. <laughs> Ito ako. Twist. Tingin dito. Okay. Okay. Twist. Angat.
Leo, magbakit ako na.
Angat. Sipa. Boom. Okay. Twist. Angat. Sipa.
One,
Two. Okay. Ito ah. Tingin, tingin. Okay. Okay.
two, side guard. Side guard. Arm side guard.
Hey. Andre, push up. Andre, push up. Kasi sinabi ko, makikinig muna. Ba't nag... Bro, push up ka. twenty. Huwag niyo munang testingin nga kasi pinapala, hindi pa nga maayos eh. Isaac, push up. Andre, push up. Push up. Sorry ah, sorry ah. Push up, twenty.
Wala pa kasi, upo.
Eh kaya nagtatagal tayo eh. Panis. Sigma, <laughs> Sigma, boy, Sigma. Sorry ah.
Para hindi kayo magkabungguan.
Ah, okay.
Ano to sayaw?
Ah, para hindi magkabungguan. Okay? Unang palakpak, ano? Okay. Unang palak. Okay. Makinig, makinig. Fighting stance. Angat ah.
Pag pangalawang palakpak ko, angat. Okay? Angat. Tingin. Pag nakaangat na, nakatingin ka na dito sa target mo. Jolex, baliktad dyan, sa kali- kanan. Kung nasan yung paa nyo nakaangat, yun ang nakatingin. Doon ka nakatingin. Pag palakpak ko, sipa. Okay, game, game. Okay, okay. Balik, balik, balik. Fighting stance ka agad. Good.